Mga bok, pakita ko lang tong Honda Click version three mga bok. Papagawa si sir ng ball race. Si sir galing pa tong B G C pero taga Balagtas Bulacan to si sir. Kakapagawa lang ng ball race niya, magto two months, umaalog agad. Ang sabi sa akin sir, sininsil daw kasi. Sininsil daw dito yung mga lock. Tapos hindi daw binaklas yung buong kaha nung ginawa. Tama ba sir? Yung takip lang din sa ibabaw, yung binaklas. Eh, napanood ni sir yung mga gawa natin. Yun, medyo nagustuhan naman niya, kaya dito siya nagpagawa. Bolis talaga mga bok, baklas kami kaha. Kasi nga, hindi namin magagamit yung mga special tools namin kung hindi namin babaklasin yung kaha ito, mga bok, spanner natin. Yan yun. Kaya hindi natin magagamit yan kung hindi natin babaklasin yung kaha mga bok. So, pakita ko sa inyo yung alog mga bok. Hindi ito naigpitan ng tama. Boss, pawak nga ako, boss. Ay mga bok, oh. Ang laki, ang laki ng alog, oh. Yan. Yan yung aayusin natin mga bok. Pero diretso palit bolis na ito mga bok. Tapos gagamitan na natin ng mga proper tools para hindi na lumuwag mga bok. Yan, pakita ko sa inyo mamaya mga bok. So hindi na natin kailangan sinsilin to kasi meron naman tayong ano, saktong spanner mga bok, thirty-two. Hindi na natin kailangan sinsilin to kasi meron naman tayong thirty-two mga bok. Ayan. Ay, napakaluwag. Ayan. Hindi nila nasikipan mga bok. Yan sir, kaya umalog din.
Sinasabi. Sinasabi ko na eh.
Hindi nila nasikipan.
Ayun, okay.
Oh, walang, wala man lang puwersang ginamit eh.
Ayun lang, hand tight lang yata.
Hindi, hindi siguro nila naigpitan ng maayos kasi wala silang tools. Ayan, nandito pa naman yung special washer. Ito yung kadalasang hindi nababalik or minsan nababalik naman, napuputol.
Ah.
Napuputol nila yung gatla. Ayan, may gatla kasi yan.
Mm-hmm.
So kung wala na rin yung gatla nun, wala na rin ano yan, kwenta.
Ano ko nga.
Tapos, eto, hindi na tayo, hindi na natin sisinsilin niya kasi meron naman tayong special spanner mga bro. Ay, luwag din.
Mga nga ba eh.
Luwag din.
Walang kapwersa-puwersa, ano?
Ayan, okay na sir. Meron tayong special tools para mahila natin yung lumang railings. Meron tayong yan. Itong tools na to. Yan yung yayakap sa railings, tapos pupukpok tayo sa ilalim para siya na yung hihila dun sa railings mga bok. Hindi na tayo rekta pumupukpok sa railings mga bok. Yan, pakita ko sa inyo.
Yeah.
Yan, pa-, gamit tayong tubo. Pukpok tayo sa ilalim. Siya na yung yayakap sa railings. Kaya mga bok, angat lang. Dahan-dahan, yan. Hello. Yan, ganyan mga bok. Siya na yung yumakap. Madali lang. So, gayon din din yung gagawin ko sa ilalim. Lalapat natin itong mga railings. Ito na yung bagong bolis ni Sir, Racing Monkey brand. Ilalapat natin sa chassis. Meron tayong special tools, bolis installer.
Siya na yung, siya ngayon yung mag-pe-press papasok dun sa mga railings. Sabay na mga bok. Ibabaw ilalim, sabay mape-press yan sa pamamagitan ng tools na ito mga bok. Higpitan lang natin yung mga nut mga bok. Habang inihigpitan natin yan, nagpe-press naman yung mga railings sa ibabaw tsaka sa ilalim. Sabay yan mga bok. Yan. Habang inihigpitan natin yan, lumulubog na yung mga railings niyan mga bok. Hindi na natin sisinsilin. Dahan-dahan. Pag dito kasi, pag humigpit na to, ibig sabihin nyo nakalubog na yan. Okay. Yan, lapat na mga bok. Hindi na mahigpitan. Lapat na yan. Okay.
Pantay na pantay eh.
Meanwhile.
Mga bok, ikakabit na natin yung bagong railings dito sa Tpost. Meron tayong special na tubo na sukat dyan sa sukat ng railings na yan. Bali, sa tubo na tayo pupukpok. Hindi na tayo dun pupukpok sa mismong railings mga bok. Pakita ko sa inyo. Ay mga bok, sakto lang sukat. Yan. Ito kasi kabila Yamaha, yung kabila Honda. Pinagawa natin yan para lang dito sa ano na yan. Diyan sa purpose na yan mga bok. So dito tayo pupukpok sa ibabaw ng tubo. Oh, konti pa. Konting-konti na lang. Oh, lapat na. Double check. Okay. Ganun lang ka-basic mga bok pag meron kayong special tools. Kasi yung lapat niyan, pabilog. Hindi na kaliwa kanan. Talagang lapat niya pabuo. Buong bilog. Uh, bad news, magpapalit kami na itong ano, itong unang lock sa ibabaw. Makikita nyo kasi ayan, bengkong na mga bok, kakasinsil. Na-deform na. So nag-decide na kami ni sir. Sabi ko, gusto, tinanong ko si sir kung gusto niya palitan. Kasi hindi na pantay ayan mga bok. Makikita nyo. So pag nilagay natin yan dun sa ibabaw, hindi na pantay yan. Possible hindi na magpantay yung ano niyan, yung ball race, yung railings, hindi na siya lalapat ng maayos. Sa halip na nakapatong siya ng tama, pwedeng umangat na yung gilid. Una nang papatong yung bengkong, ayan mga bok. Bengkong na. Ayun, nakikita nyo naman, hindi na bilog, ayan mga bok. Napuruan kasi ng sinsil dito mga bok. Kaya magpapalit na kami na ito ngayon mga bok. Ito mga bok, pakita ko sa inyo. Ito na ipapalit namin. Yan.
Yan mga bok. Makikita nyo bilog na bilog, pantay na pantay yan mga bok. Yan. Honda rin yan mga bok. Ito. Yan. Kabit ko muna mga bok ha. Ano natin? Again, hindi na natin sisinsilin yan para hindi na masira. Hindi na gumastos si sir. Hindi na gumastos yung mga customer natin. Di ba mga bok? Hmm. Yan. Yan mga bok, naigpitan ko ng hindi natin sinisinsil. Final lock natin tong thirty-two na nut. Gamit tayo ulit ng proper tools. Ayun, alright. Yan mga bok, na-proper natin yung higpit nang wala tayong sinisinsil. Less damage sa parts ng motor ng customer mga bok. Okay?
The next day.
Yan mga bok, finished product na tayo mga bok. Nabalik na natin lahat ng kaha. Tinest drive na natin yan mga bok. All goods na. Parang brand new na ulit yung handling ni sir. Wala nang lagutok pag pumipreno or pagka nalulubak siya, kahit maliit na lubak, wala na mga bok. Kasi na-install natin na maayos yung boles mga bok. Kaya ingat-ingat lagi sa pagpapagawa mga bok. Kung sisinsilin lang din, wag na kayo pumayag kasi magbabayad naman kayo ng tama. Kaya kung sisinsilin lang din, wag na, lipat na lang kayo sa ibang shop mga bok. Hanap kayo ng maayos gumawa ng ball race mga bok. Lesson learned yan sa inyo mga bok, okay?